Yun guys. Ohayo gozaimasu sa inyong lahat. Kakatapos laang magpagiling ng bigas. Ayan siya. At bali, isasalin ko na ulit dito sa kanyang lalagyan. Bali, ang binili ko ay thirty kilos na bigas. Pero brown rice pa siya. Hindi pa siya malinis. Kaya kinailangan pa namin ipagiling. Ito yung resulta nung ano, pagiling namin. Bali pala guys, may mga option pala dun guys sa pagilingan. Merong standard, tapos white, tapos clean. Tatlong option yun eh. Pinili namin yung nasa gitna kasi hindi namin alam, uh, ginaya namin yung nasa unahan namin na hapon. So, sa thirty kilos na to, bale, nung ang pinili namin is yung gitnang uh, button, halos, ano na lang siya, twenty-seven kilos na lang yung natira. Nabawasan siya ng tatlong kilo. So, sa susunod, dito try namin yung standard lang. So, baka hindi ganun kalaki yung mababawas. Pero so far, ang ganda ng resulta. Puting-puti naman na siya. Ngayon, magsasaing na kami. Titingnan natin kung masarap siya. So far, so good. Ano pa rin? May save pa rin tayo kasi mura lang yung bili namin dito sa thirty kilos. Sasalin ko na dito guys. So, kung nawalan man tayo ng thirty-three kilos, okay lang naman. Kasi, malaki pa rin yung natipid ko dito nung binili ko siya na brown rice pa siya. And then, hindi naman ganun kamura pala guys yung pagpapalinis kasi uh, Yakuen lang pag ten kilo, tapos two hundred, tapos increment siya ng uh, Yakuen kada ten kilos. Thank you! Bye!